Ma, dadalawin ko lang yung anak ko. At saka itong regalong to, bigay ko sa kanya, binili ko to, pinag-ipunan ko para sa anak kong si Ninita. Nako, Peter, huwag ka na muna dumalaw dun sa anak mo. Tsaka bawasan mo nga yung ireregalo mo sa anak mo, laki-laki ng dalaga na yun, kung ano mga pagbibigay mo pa dun. Diyan na muna kayo. Peter! Itong taong to, unahin natin dalawin si Blandina! Peter! Parang piling ko, mahal niya pa si Nene. Buwisit na tong anak ko na to. Ang tagal naman ni Mama. Saan kaya nagpunta yun si Mama? Buti na hindi iyakin tong isang kambal. Gagabi ni. Ah, di ba si Nena? Ba't sarado ang bahay? Sino po yan? Oy, Tita Emiliana. Oy, Nita, nandiyan ba si mama mo? Wala po si mama. Umalis po kaina pa pong umaga. Pahapon na nga po eh. Mama, magdidilim na. Wala pa si mama. Kasama po yung isang kambal. Ganun ba? Eh, kasi dumating na yung papa mo. Ano ho? Dumating na po si Papa? Saan po nanggaling si Papa? Galing Davao. Davao? Naku, miss ko naman po si Papa. At marami siyang pasalubong sa'yo, nakita ko. Talaga po, marami siyang pasalubong sa akin? At narinig ko rin kanina, balak kang dalawin dito. Talaga po pupunta rito? Naku, sana magkita sila ni Mama. Wala pa si Mama kasi. <laughs> Sana nga magkita sila ng nanay mo. O sige na, pakisabi dyan sa nanay mo na nagpunta ako dito, ha. Ayun lang naman binalita ko sa'yo para malaman mo, aware ka na nandiyan na yung tatay mo. Opo, tita, sabihin ko po nagpunta kayo dito. Sige na, dito na ako. Saan po kayo pupunta ngayon? Naku, dyan lang ako pupunta sa palengke. Ingat ka rito, alagaan mo yung kapatid mo. Ay, ingat po. Sige. Ingat po, tita. Naku, dumating na si Papa. Sana malaman ni Papa na nabuntis niya si Mama. Meron akong kapatid na kambal sa kanya. <laughs> Magandang araw sa'yo, Paring. Uy, magandang araw din sa'yo. Dinalaw ko lang si Nita para sabihin sa kanya na dumating na yung tatay niya galing Davao. Eh, wala pala si Nena. Ay, oo, kanina pang umaga wala dyan si Nena. Sige, diyan ka lang muna, Paring, ha, at ako'y pupunta pa ng palengke. Salamat. Pakitignan din na lang yung pamangkin ko, pati yung bata. Iniwan pala ni Nena. Huwag ka mag-alala, Emiliana. Lagi ko naman titignan dyan si Nenita, pati yung bata. Sige.
Buwisit na Peter yung buhay pa. Kairita. Emiliana. Hoy, Emiliana. Nagkalat ka na naman siguro ng lagim dyan tsaka chismis dyan kila Nena, no? Nako, Feli, hindi ako nagkalat ng chismis o nagkalat ng lagim sa bahay ni Nena. Hinanap ko nga siya eh, para sabihin sa kanya na dumating na si Peter. Eh wala nga dyan si Nena. Baka naman sinabi mo kay Ninita. Ay, naku, karapatan ni Ninitang malaman na nandiyan yung tatay niya. Tatay niya yun eh. Sa bagay, may point ka. Eh, paano yan? Eh, pag nalaman na ni Peter yung katotohanan na mayroong napunlaan niya si Nena o nabinhian niya, may anak sila ni Nena, paano yan pag nalaman ng katotohanan? Mas mabuti na yung malaman niya ni Peter yung katotohanan at may balak kang dalawin si Ninita. Sa bagay, tama ka. Hayaan mong malaman ni Peter ang katotohanan para nang sa ganun eh, mawindang naman si Blandina pati yung biyanan kong ipokrita. Sige, diyan ka na muna, Feli, at ako'y pupunta pa ng palengke, bili pa ako ng ulam. O sige. Ingat ka sa pupuntahan mo. Tama nga naman si Emiliana. Ang katotohanan ang siyang bebengga kay Blandina pati kay Aling Adelfa. <laughs> Hoy! Ikaw pala, Negra. Emiliana, saan ka galing? Galing ako dyan kay Nena, wala pala siya, umalis. Naku, wala dyan si Nena, ah. Si Ninita lang yung nakausap ko. Sinabi ko lang kay Ninita na dumating na yung tatay niya galing Davao. At balak nga pumunta dyan. Para kamustahin si Ninita at ibigay yung mga regalo niya sa anak niya. Talaga? Dadalawin ni Peter? Kapal ang mukha niya. Eh baka makita niya yung kambal. Hayaan mo makita yung kambal para mawindang siya kung kaninong anak yun. Makita niya kung sino yung kamukha. Eh kamukha din naman niya yung kambal. Pero tama ka. Kailangan malaman na talaga ni Peter na anak niya yung kambal na matulungan naman niya sila sa mga gastusin. Lahat na lang kay Nena. Ito rin yung panahon ng malaman ni Peter na may anak siya ni Nena. Negra, pakisabi nga kay Nena pag dumating dito na dumalaw ako sa kanya at dumating yung asawa niyang ewan. Sige, diyan ka lang muna. Punta pa akong palengke, bibili pa ako ng ulam. O sige, ingat. Lakas ng loob ni Peter dumalaw eh. Pero mabuti na rin yun para maging maayos ang lahat. At pag nalaman ni Blandina yung katotohanan, ikabaliw niya yun. <laughs> Pero nasaan na itong si Nena? Binyagan na bukas, hindi pa nauwi. Manda sa akin yung si Nena. May kotong to sa akin itong babaeng to. Eh, no? Kasi naman, pinayuhan pa namin si Nena. Ay!